So guys, may magpapagawa na tropa. Ito nga pala yung kotse ko dati, si OTEP Lancer Itlog. Ito, naka straight tubo siya. Yung gitna nito, galvanized cab. <clears throat> Yan, ang balak niya kasi putulin. Putulin kasi sumasayad eh, ano. Sumasayad sa may gitna. Yung tubo na to, yung stainless. So puputulin namin dito sa may scab. Madilim na. So ganito tunog niya. Oh. So yun guys, naputol ko na. Ito yung galvanized na scab muffler. So pinutol ko siya dito sa ilalim ng tangke para hindi ganong masyado nakatutok sa lupa at hindi din siya nakatutok sa tangke. Ayan. So i-start na.
So guys, andito ako sa Lancer Itlog 4G13 engine. So ito nga pala yung dati kong sasakyan, yung pinakauna kong kotse. So hindi pa ganito yung setup nito eh. So ako na lang din nagbago nito. So ayan, nakabride na siya. Ito yung sidings niya iba na. Harap likod, magkakaiba na yan. Hindi na yun yung stock ng EL na yung flat lang, yung wala na, walang, ang EL kasi walang ganito yung mga lagay ng coins. Yan. Tsaka hindi siya nakaumbok. Ang EL kasi yung isang flat lang siya. So ito pang GLI to na sidings. So ito guys, hindi na siya stock ng EL na upuan. Pang ano naman to, pang GLI. So ang GLI kasi na, alam ko na nabebend eh. Yan. Nabebend na siya. Pang GLI na seat na yan, rear seat. So ito nakalibero bumper na uric fog lights. Dati nung nasa akin yan, wala pa siyang fog lights. So may nakita ako sa online na nagbenta ng libero na may fog lights. So yung fog light kinuha ko, tas yung libero binenta ko din. Kasi yung fog lights nga lang kailangan ko. Kasi napaka rare ng fog lights na ganyan. So yun, naka ano siya, yung sa likod niya naka coil sleeve na adjustable. Tapos ito naman sa harap, yung ano yan eh, dating naka coil sleeve kaso masyado matagtag. Kaya ginawa ko yung shock niya, yung pinakabaso, yung stock shock, tinorno yun, binaba yung baso ng konti. Tapos yung stock spring, pinutulan na lang ng konti. Kaya kahit mababa, hindi siya matagtag.
Parang ano pa din, stock pa din ang laro niya. So ito naka ano din siya pang ilalim. Naka subframe tsaka LCA. So ang LCA ay ano, lower control arm. Ano, alam ko ASR subframe. Yung ano, tie bar. Kaso alam ko bumaluktot yun eh, kakasayad. Ayun. Natanggal siya. Kasi mababa nga masyado to. So yung mags na to ano, C28 na broken size. Sa harap 15 by 8, 0 offset. Ito naman sa likod 15 by 9. Kaya mas maano, mas labas yung sa likod oh. Mas labas siya kaysa sa harap. So ang goma niya ay 175 by 50 R15. So yan, 4G13 engine, carb type. So alam ko itong carb na to pang 3K carb. So stock lang siya. So ito nga pala, converted yung power steering niya. Kasi lahat ng EL yata alam ko hindi naka power steering. So dati nung nasa akin to, ito yung group page namin, Lancer ITT, Lancer Itlog Bulacan. So ang dami ko nakilala dito sa group na to. Naka-attend yata ako ng 2 times na EB.
No guys, so eto kanina ko pa chine-check up to eh. So, okay na siya, hindi na siya namamatay. Tsaka kahit na konti na yung gasolina niya, tuloy pa din yung andar. So okay na, success yung pagpapalit ng fuel pump. Whew. So ito guys, oh. Dati kasi dyan pa lang namamatay na yun eh. Diyan pa lang. Kaya alam ko nga kasi medyo mataas pa dyan, namamatay na. Kasi nga yung fuel pump hindi naabot ng gasolina. Tsaka kahit matagal ko siyang gamitin, yun, walang nagbabago sa takbo. Tsaka kahit na traffic ka, hindi siya namamatay. So okay. Ito guys, di ba nagpalit tayo ng VTEC solenoid gasket, ayan oh. Wala na siyang katas. Hindi na siya kumakatas kahit mahigit sa linggo ko nang ginagamit. So pati itong distributor, dapat dyan may katas na to eh. Ayan, dapat dyan. Kung may tagas yung sa may distributor o-ring, dapat makikita ko dito sa may transmission yung tulo, yung katas ng langis. So ngayon wala na. Tsaka dito sa valve cover, okay na din. Wala nang bahid ng langis. So ayan. So di ba nagpalit din tayo ng upper suspension arm. So ito, <laughs> hindi ko na siya makalog kasi wala na nga, buo na yung bushing. Solid na yung suspension. So guys, ito yung scab. Ayan. Okay siya, wala siyang singaw. So yun guys, nakita nyo na yung ginawa ko, yung mga pinalitan natin. So yun, okay naman, wala na siyang katas. So okay yung pagpapalit, okay yung gastos, sulit naman. Kasi baka sabihin nyo hindi ko pinakita na naging okay. So ayan, nakita nyo naman. So guys, uwi na kami. Ingat kayo.